Mo?
Wala si Nebrija, ho, ano, kamuti.
Kamote.
Bakit, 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 bakit?
Pinaguhuli yung mga motor na dumadaan sa bike lane, eh, paisa-isa lang yung ano, by, ah, yung mga bike na dumadaan.
Hmm.
Dapat yung motor, bigyan niya ng solusyon na bigyan ng motor lane.
Hmm.
Bigyan ng motor lane doon sa gitna.
Yung walang, yung, yung walang dadang kotse, motor lane lang, motor lang lahat, no?
Oo, oo, dapat. Kasi sobrang dami yung mga motor.
Eh, ano masasabi mo, pinaghuli yung nakamotor?
Utang, kamote.
Kasi dumaan yung, ano, dumaan, dumaan dun sa bike lane.
Kamote.
Wala.
Ay, mapapanood din ni, ni Briha. Ano masasabi mo?
Wala akong pakialam sa kanya.
<laughs> Nakaka-stress lang, no?
Ah,
Na-stress ka kanina eh. Galit na galit ito, ito kanina kayo doon sa napanood niya kasi pinaghuli yung kapwa niya rider. Eh, ayan o, cellphone niya o. Katunayan o, nagsi-cellphone lang siya dito. Eh, ito ang aming mayor eh. Ganun ba, mayor?
wala.
Talaga nagagalit ka?
Galit ako. Sa ano, dapat bigyan nila ng solusyon yung ano, huli ng huli.
Solusyon. Hindi yung hulihin. Kasi gusto lang din naman nila dumaan.
Eh, paisa-isa lang naman yung mga bike na yan. Eh, dapat, dapat, ano, oo.
Pagbigyan na lang din. Magkasama na lang sila.
Pagka ano na lang, bigayan na lang doon sa ano, kasi wala namang,
Kasi iba naman yung dalawang gulong kaysa sa apat na gulong, no?
hmm.
Ang masama, eh pag sinabi na yung may motor lane naman na.
Pag binangga yung ano, yung
Ah, di, pag, pag sinabi may motor lane naman na, ba't hindi kayo doon dumaan?
wala nga motor lane sa E D S A.
Meron naman na, may yung kulay blue.
Wala sa,
Meron nga, dinadaanan naman ng mga kotse. <laughs>
Hindi na <laughs> ng mga kotse. Ito naman isa ko. <laughs>
Traffic pa rin, puta ina.
nandun sa, nandun sa gitna.
Ayan, ayan, ayan. Yan ang mga ano ha, mga
Hindi naman nila hinuhuli yung mga na dumadaan doon sa motor lane.
Hmm.
ay dapat hulihin din.
Huliin yung mga kotse.
Ayan mga kaangit, ano.
Takot din.
Hmm.
Takot din.
Oo.
Bakit nga ano? Bakit nga hindi nila hinihuli?
Mga motor lang talaga ang ano, ang inaano nila, inakawawa.
Ayan o, ito nyo, kagugupit lang ho yan.
Oo.
Bagong pagupit <laughs> na, stress na naman. <laughs>
<laughs>
Dapat yung mga ano, yung dumadaan sa motor lane,
Ay, nako. Dap, dapat, oh.
Walang dadang iba, motor, motor lane lang talaga.
oo, oo, puro ano lang, lahat ng mga sasakyan nandun. Walang pa, walang ano,
Kaya hindi ka believe kay, ano, hindi ka believe sa ano.
wala.
Reha.
Ikaw, Brad.
Walang mangyayari sa kanya, puro yabang.
Yabang.
Hmm, namimigay naman ng helmet ah. <laughs>
Gaya-gaya lang yan para ano,
<laughs>
para sabihin,
Seryoso na ho yan, mga kangit. <laughs> Ay. Oh, so, anong masasabi mo? Ah, sablay, sablay.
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 Sablay M M D A.
Sablay. Kasi ito ho, rider ho ito eh. Kaya na, naunawaan niya yung mga ano.
Kasi nga daw, Brad, ang sabi ng ilan, ang motor lane daw na ano na daan ng iba. Yung bike lane kasi daw kawawa yung nagbabike.
Eh, paano ang kawawa? Eh, wala, no, hindi naman ano.
Halos lahat.
Eh, eh, mabi, ano lang, mabi, nakada, ano, mada, na ano naman, nabibigayan naman.
Nakakadaan naman. Nakakadaan naman ah.
Na ano lang talaga yung ano.
Tapos wala lang talaga silang,
Mga kumala, sa isang taon, mga ilang aksidente lang yung ano eh. Mga bike na ano, minor lang. Kung mayroon man.
sa dami kasi ng motor dapat meron talagang li- linya din sila na hindi pwedeng daanan din ng mga four wheels, no?
Oo. Oo naman.
Kasi gusto rin- kaya nga nagmotor sila para mabilis. Tapos okay. Yung mga kaangit ha.
Yan na, customer mo.
Yan ang masasabi ni Mayor. Sige. Okay lang ba na i-ano ko to? I- I-vlog ko to? Okay lang?
Oo, para makarating doon sa kinaukulan.
Okay lang. Okay, okay. Salamat, Mayor.